Samahan mo nga ako na.
Saan ka ba pupunta?
Maghahanap ako ng imburnal.
Ano yun?
Imburnal. Basta imburnal. Maghahanap ako ng imburnal sa labas.
Bakit?
Basta, hindi mo ba alam?
Hindi.
May pera sa imburnal.
We, magkano?
Anong magkano? Malaki yung pera sa imburnal.
Ga, ma?
Oo nak, malaki yung pera sa imburnal. Kaya samahan mo ako.
Magkano ba yung ano dun, ma?
Magkano yung makukuha doon?
Hmm.
80,000.
80,000? Laki naman.
Malaki na yun. Kaya nga may pera sa imburnal. Samahan mo ako.
Sige, sama na ako.
Kailangan na kailangan ko ng pera ngayon eh.
Sama na din ako, ma. Kailangan ko din ng pera.
Kailangan mo rin ng pera?
Hmm.
Eh di tara, maghanap tayo ng imburnal.
Tara na, ito hanap na tayo imburnal. <laughs>